So, hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. So, ngayon nga pala, ipakikita ko yung kagandahan at benefits ng turmeric. Alam nyo ba yung turmeric powder? So, ito, ito ay talagang subok na subok na sa akin dahil ginagamit ko to. Kasi dati, nung nagkaroon ako ng uh, parang naninilaw-dilaw yung aking mata, kasi nga, may lahi kasi kami ganun sa tatay ko, yung sa atay ba. Ngayon, may nagsabi sa akin na itry ko daw ito, turmeric. So, yun ang ginawa ko, nagtry ako tuwing umaga. Ayun, nung after ng one month, medyo bumalik na yung kulay ng mata ko, nawawala-wala na yung dilaw-dilaw. At saka bukod pa doon, kung ano meron kang masakit sa katawan tulad ng arthritis, nakakabawas to ng sakit. Pwede nyo ilagay ito sa tubig lang kung gusto nyo, kung kaya nyo inumin sa tubig. Magpakulo lang kayo ng tubig, tapos lagyan nyo ng konti lang nito. Kahit uh, half nito ilagay mo, inumin mo yun. Ayan siya. Ito, hanggang ngayon gumagamit ako nito. At kahit sa ulam, pwede nyong gamitin. Pag kayo nagluto ng ulam, maglagay kayo nito kahit manok. Ako kahit manok, inilalagay ko kahit sa adobo, nilalagyan ko ito ng konti. Nilal- kahit sa kanin, itry ninyo. Ang ganda pala nito talaga. Ang ganda. Pag kayo magsasaing, pwede nyo lagyan sa ibabaw. O kaya, kung magsasangag kayo ng kanin, yung fried rice, di ba? Sa halip na lagyan nyo ng kulay-kulay na yung mga ginagamit, di ba? Uso ngayon yung mga coloring, coloring food. Ito na lang ang gamitin ninyo. Hindi naman siya lumalasa eh. Nagkukulay siya. Natural lang yun. Pero yung lasa na wala naman siya nalalasahan. Kasi sabi ng iba, baka daw nalalasahan. Pangit ang lasa. Pero hindi. Hindi mo malalasahan yan. Lalo kung sa ulam yan, hindi. Kahit anong iniluluto kong ulam, nilalagyan ko talaga yan. Hindi ako nawawala ng ganito. Kunti lang, kahit adobo. Pag nagprito ka, kunyari, di ba, maggigisa ka muna ng bawang, sibuyas, man, ano, uh, luya, kung ano man. Lagyan mo na agad siya nito. Medyo ipipret-preto mo siya. Tapos, pag na okay na siya, medyo na fry-fry na siya, nakasama na siya ng mga sibuyas, o ng bawang, o anong mga sangkap ang ilalagay ninyo. Saka nyo ilalagay yung, kunyari, adobong manok, yung manok, saka nyo ilalagay yun. Ayan. Tapos, kukulay-kulay din siya sa karneng manok ninyo. Napakaganda nito. Sobra. Kahit sa gumawa ka ng maha, ito maha din. Alam mo yung maha, yung dessert kung tawagin natin sa ating maha.
Maha blanco. Diba yung iba naglalagay ng purple, diba yung iba plain na puti, yung mga iba diba dilaw, diba may dilaw. So huwag na niyo lalagyan ng kung anong food coloring. Ito na lang ilagay ninyo. I-mix nyo siya sa tubig o kunyari do sa powder nyo gagawin yung maha sa harina, i-mix nyo na siya. I-mix nyo. Hindi naman siya lumalasa. Dahil subok na subok ko nito. Sa ilang taon na akong gumagamit. Hanggang ngayon, oh, year twenty twenty-five, gumagamit pa rin ako. Dahil ang laki talaga ng improvement dahil subok na subok ko. At saka wala naman itong overdose. Pwede kang gumamit kahit wala kang nararamdaman sa katawan. Pwede mong gamitin. Pang ano lang, pang ano din siya. Uh, at least, di ba, yung katawan mo nalalagyan ng masusustansya. So, may panglaban sa anumang uri ng sakit. I-try ninyo. Ayan, turmeric. Dito sa mga uh, hypermarket, sigurado meron yan. Ito naman ay matagal maubos. Ito yung sa akin, inaabot na sa akin ito ng pagkatagal-tagal yung isang buong ganyan. Ayan. Tapos, ito buo pa to. Naglagay talaga ako ng naka-stock in case na maubusan ako. Kasi ito meron pa, oh. Ayan. Nilalagyan ko na niyan. Tapos may isa pa akong extra para hindi na uubusan dahil ayaw ko maubusan. At bukod pa doon, pag kayo ay maghuhugas ng mga gulay, prutas, alam niyo ba ito? Nilalagyan ko rin ito sa isang batya. Lahat ng mga gulay, nilalagyan ko yan. Sa prutas, sama-sama kong huhugasan yan para tipid sa tubig, tipid sa turmeric. Lalagyan ko yan. Yan, ganyan. Ayan, powder, turmeric. Depende sa dami ng bababad ninyong prutas o gulay. Kailangan kasi talaga magdidilaw siya. Ibabad nyo ng ten to fifteen minutes ang prutas o gulay. Ibabad nyo muna. Tapos, after nun, hugasan mo ulit siya ng bago. Hugasan mo na hugasan mga three times. Hugasan nyo. Kasi maganda yun. Hugasan nyo mga gulay ninyo. Ito, ginagawa ko to. Pag may prutas kami, hugasan ko yan nang may nakababad na turmeric sa tubig. Kasi laban ito sa, alam yung ating mga kinakain, di ba? Siyempre, hindi naman maiiwasan na hindi lalagyan ng mga gamot. Dahil siyempre, malulugi naman. So, mas maganda rin ang ganito. May panlaban. Ito. Kahit i-search nyo, makakita nyo yan. Kung anong benefits nito. Napakaganda. At kahit wala ka namang sakit, pwede mo siyang gamitin. Ako ginagamit ko to pag ako nagluluto. Ginagamit ko. Sa fried rice, yung mga anak ko, pag nagluluto, naglalagay nito.
Ang ganda. Ang ganda tingnan sa kanin. Tapos, masarap siya. At saka wala naman siya lasang pangit na ano. Hindi, maganda. I-try ninyo ha, mga kamams, i-try ninyo. Kasi napakaganda nito sa ating katawan. Super. Dahil subok na subok ko. Ayan. Ito, meron akong kalahati pa. Uh, kulang-kulang kalahati, less than half pala. Tapos may isa pa akong extra. Kasi nga ayaw ko nang nauubusan. Kasi ito, ilang taon na akong gumagamit nito. Simula na ako nakatry, hindi ko na, hindi na ako nagpapaubos. Talagang lagi akong may naka-stock niyan. So, ayan ha. See you next on my video. Please subscribe.